Galing-galing talaga ni Ebuang. Wow. wow. Tak. Tarambuhan pagkita sa Nikon ini. thank you. Vale. Hm. Ay. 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 Wow. Dada, dada. Ameyde. Ni say nagpa-mount, ate, ba wala sanay sa dito pa-mount. Siyamo. So. pa No, no like, <laughs> wow! And then, oh, it's a beautiful butterfly. Magayuno ng butterfly. Wow, good job, Eve. <laughs>